Hi, hello guys! Ito po ulit ang Don and Leigh Vlog. Andito po tayo ngayon sa bukid sa ginagawang farm ni Abatchuy. Papasilip ko po sa inyo kung ano ya yung mga natapos na nagawa sa loob ng farm ni Abatchuy. Kaya sa tinagal-tagal ng panahon, sa tinagal-tagal na paggawa, ilang bagyo yung dumaan. Ayan, marami na rin ang nagawa dito sa loob. Sa ngayon ay hindi pa tapos yung construction dito sa loob. Papasilip ko po sa inyo kung ano yan, kung ano na yung mga natapos dito sa loob. Ayan guys, let's go! Pasukin natin yung farm ni Abatchuy. Hang 516 San Isidro Game Farm. And let's go guys! Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ito na yung bakod ng farm ni Abatchuy. Ayan. Ayan, natapos na rin yung <laughs> meron tayo dito empty container for sale. <laughs> Ayan yung gate. Mayroon na ring ilaw. Solar yan guys. At saka ito, okay na yung gate. Ayan. Ayan, pasok na tayo guys. Yan si Abatchuy. Ayan guys, pasok na tayo. Medyo maingay lang dito sa loob kasi ayan, naandar yung generator kasi wala pang kuryente dito sa farm. Ayan, pasok tayo guys. Tingnan natin kung ano pa yung mga ginagawa dito sa oh. Ayan, ito guys yung ng mga inahin. Ayan. Pisnit lang po yan. Diyan nilalagay yung mga inahin. Ayan. Tapos mayroong kubo dun sa loob. Yung sisilungan ng mga inahin. Ayan guys. Natapos na rin yung bakod na cyclone. Ayan. Paikot na yan guys. Paikot na cyclone. Bakod na cyclone. Tsaka yun yung para sa mga sisiw natin dun sa likod ng bahay. Diyan sila ililipat. Yung second batch na late born ni Abatchuy. Ayan, meron din kubo para sisilungan nila pag umulan. Ayan, malawak yan guys. Yan. Yang may mga mahabang poste ng kawayan. Ayan, paikot yan net. Ayan guys.
Ayan. Nakatapos na rin mag-grass cutter. Nakatapos na rin mag-grass cutter ito. Hangin dito guys. Ayan, meron na rin konting TV na nakatindig. Ayan guys, ayan, paikot yan. Siguro mga 13 TV na rin ito. Tayo nila. Meron pa din itong ginagawa. Lapit tayo doon. Yung TV. Silungan ng mga manok na nakatali. Yung mga panabong, yung mga stock. Diyan ay tatali. Ayan guys, hindi pa tapos yung construction. Medyo maingay kasi walang kuryente dito. Gagamit tayo ng generator para sa welding. Pag-welding nila. Ayan. Yan guys, hindi pa nila tapos yung flying pin. 6 na flying pin. For construction pa. Diyan ilalagay yung mga ikokondisyon para sa laban ng mga pak. Hindi pa tapos. Ito na ngayon guys yung ano, yung dating ginagawa dito. Ito ngayon, nilalagyan ng mga pakain sa manok. Ayan. Medyo magulo pa guys, hindi pa maayos. Hindi pa tapos. Ayan. Yung maliit na kwarto, lalagyan ng mga pakain sa manok. At meron din ditong bahay kubo. <laughs> Dito nagluluto, tambayan. Ayan, bahay kubo. <laughs> Yan guys. Ayan. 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 Ayan yung view. Ayan guys, yung view dito sa pinapagawang farm ni Abatchuy.
Ayan guys, pakita ko sa inyo yung service nila dito sa ano, sa farm. Ayan yung service. Yan yung service nila dito sa farm. Kasi wala pa ditong tubig, gagamitin yan pa igib ng tubig doon sa ano, sa flowing. Doon medyo malayo-layo pa yung ano, igiban dito ng tubig, kaya kailangan niya service na yan. Ayan. Ito yung ginamit nila kaninang maingay na generator para magkaroon ng kuryente gamit sa ano, pagwe-welding. Ayan. Ayan, tahimik na, wala nang ingay kasi hapon na. Ayan, tomorrow ulit. Trabaho na naman sila tomorrow. Ayan, tapos na yan. Sana bukas tapos na yan. Ayan guys. Ayan guys, po kayo dito sa farm ni Abatchuy. Ayan. Ayun yung may kubong basement, lagayan ng mga sisiw. Ayan guys. Ayan. Ikot natin. Ay, yun. Ayan guys. Thank you for watching guys. Ito po ulit ang Don and Leigh Vlog. Please like, share, comment, and subscribe. See you on next video sa paglilipat sa ating mga manok dito sa farm ni Abatchuy. Bye-bye guys! Ang hangin!